Ah, itong papakita ko sa inyo ng mga simpleng paraan, simpleng technique. Ito yung mga biglaan hinahampas ka ng mga basyo na bote. Yung pinapakita kong blocking na simple, mga nagkagaya nito, nakulong din. Same pa rin yan sa mga technique na technique na pinapakita ko. Pakita ko sa inyo ng sip dandahan. Palo. Yan. Pag mabilis ang blocking nyo dito, ito talsik to. Pag dito mo tinira, backwis mo doon, siyempre pag sa pag na, nag, pag na hampas ka na dyan, pag nasalag mo yung isang pamalo, sigurado tatayo ka na. Pero siyempre, halimbawa dito, may upuan, nakakulong ka na, sa isang kulong, sa isang sulok, pag pinalo ka ng ganito, tatayo ka. Pero kailangan makuha mo yung tamang paghawak doon sa pinalo mo. Yan. Ito na yon. Pwede mo siyang, may tendency ka, pwede mong ihampas sa mga biglaan itong si counter. Kasi itong kamay niya, susuntok yan pag hindi mo counteran kagad. Ito, pwede kong gawin. Pa. Suntok dito, lock. Ay, simple lang. Ganun niya ha. Palo. Nasa sayo na yan. Kung dito mo patamaan, pwede balikat. Ito. Ito yung nakaakma sa bote. Ito lang ginagamit namin para safety. Yan. Oh. Paano niya ma... Kailangan lang mabilis ang counter mo. Kung halimbawa naman ito, na pag, pag jerk ko, palo, pwede mo na siyang juduhin kung maluwag. Pero, sa ganito kasi, si, ang ginagawa ko dito para pa, nakaakma ito sa mga nak, nakasafety na walang matrasan talaga. Kailangan mo lang maka-counter ka. Kasi pag, pag surprise mo pa lang dito, ano daw, pa, pa, pagbira mo pa lang dito, kahit dito, wala na. Wala na itong bote. Dito kasi, naka-blocking ka na. Pag-blocking mo, hawak, kaya na yun, makagawa ka na ng tamang gusto mo. Okay?